Makikita natin kung ah, magbubunga ba yung ah, mga kahayupang pinaggagawa nito ni General Torre sa ayan sa K O J C, kay Pastor Quiboloy, sa mga namatay, sa ano sa kanilang ah, sixteen day siege na yan, doon sa kanilang mga inabuso pisikal, doon sa kanilang mga inabusong ah, karapatang pangtao, yung binaboy nila, yung ah, banal na dako, lahat yan, tingnan natin kung magmamaterialize. Mm-hmm. Ma- ano, maganda yung mga pangalan, di natin masyadong kilala. Isa lang yung kilala ko doon.
<laughs> Si Tor, best friend, no?
Si yung best friend ko, si General Torre.
Best friend.
Nako, eh, lahat ng kahayupan sa mundo, ginawa mo na. Kailangan magbunga yung uh, iyong paghihirap at pupunyagi. Oh, dapat maging P N P chief ka. Pag di ka naging P N P chief with all the, ano ha, with all yung itong mga pinagagawa mo dito sa Pilipinas. Nako, sayang naman, di ba?
Dalawang matitinong tao ang uh, hinabol na itong mama na ito.
Oo. Oo.
Dapat pag naging P N P chief ka, pumuti ka na. <laughs> Ewan ko ba naman, kung magbabad ka na sa aircon, huwag ka na na naglalalabas.
Pero pang- pangarap naman yan talaga lahat ng mga pulis. Pero makikita natin kung ah, magbubunga ba yung ah, mga kahayupang pinaggagawa nito ni General Torre sa ayan sa K O J C, kay Pastor Quiboloy, sa mga namatay, sa ano sa kanilang ah, sixteen day siege na yan, doon sa kanilang mga inabuso pisikal, doon sa kanilang mga inabusong ah, karapatang pangtao, yung binaboy nila, yung ah, banal na dako, lahat yan, tingnan natin kung magmamaterialize. Sino pa ba yung ibang mga kasama niya, si Coach Oli?
Si Tatay Digong din, yan ano niya.
Oo.
O, di ba?
Oo, siya din ang uh, humuli kay Tatay Digong na sinabi niya pa, kakalad ka rin ko yan, kakalad ka rin ko yan.
Oo. Kakalad ka rin ko yan.
O, hindi ba?
Oo.
So, kailangan magbunga yan, General Torre. Ako, gusto ko talaga ikaw maging P N P chief.
Mm.
Mm, kasi dahil mo sinakripisyo eh. Mantahin mo pati kahihiyan ng ah, buong angkan ng mga Torre, eh, talagang inano mo, sinakripisyo mo para lang sa iyong ah, pangarap na P N P chief. Kaya, I'm rooting for you.
Sabi ko nga, ganyan yung ano eh. Yung mga ano ni, ni ano eh, ni B B M eh. Lagi kailangan attack dog.
Oo.
Para ka maiposisyon, kailangan eh, atake ka, atake ka ni B B M.
Pero, kita mo naman, ano, anong mga ginamit ni ano, good track record. Ikaw yun!
Mm-hmm.
Ikaw yun, ikaw yun. Sino pa ba? Ano ba yung mga pinagsasabi ni Remulla doon? Maganda daw ang track record, ah, maganda daw ang, ah, ano, ang disiplina. <laughs> Ewan ko.
Pero magpakasasa kayo. Sige, enjoyin nyo yan. Hanggang two thousand twenty-eight, pinakamatagal. Dahil uh, uupo at uupo si V P Sara. Good luck sa inyo.